Ang landas para makamit ang kapangyarihan ay hinahangad ng ilan. Ang tanong ay ano ang definition mo ng kapangyarihan at hanggang saan ang kaya mong gawin para makamit ito? Ang ilang mga tao ay nagsasakripisyo ng kanilang oras at pera. Ang ilan ay nagsasakripisyo ng kanilang mga hilig at libangan. At ang iba ay gagawin ang lahat para magkaroon ng kapangyarihan. Dahil dito, ang ilan ay itinuturing na silang mga psychopath. Ang ating kasaysayan ay puno ng mga kwento ng mga taong handang makamit ang kapangyarihan sa anumang paraan. At ganito ang nangyari sa kaso na pag-uusapan natin ngayon. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang Aman Damai ay makikita sa hilagang bahagi ng Indonesia. Ito ay malayo ng nine hundred miles sa Jakarta. Ito ay isang maliit at liblib na lugar kung saan ang mga sorcerers o mangkukulam sa Tagalog ay lubos na iginagalang ng mga tao. Pero ang tahimik na baryo na ito ay nagulat sa kanilang natuklasan noong April twenty-seven, nineteen ninety-seven. Isang binata ang naglalakad papunta sa kanyang pinagtatrabahuhan na tubuhan para kumuha ng mga damo upang ipakain sa kanyang mga hayop. Dahil umuulan noong gabi, ang lupa ay naging malambot. Nang siya ay nakarating sa isang parte ng tubuhan, ay nakakita siya ng parang isang punso. Dahil sa hindi normal na magkaroon ng punso sa parteng iyon ng tubuhan, ay kaagad siyang kinutuban ng masama kaya agad itong tumakbo at ipinaalam niya ang nakita sa punong barangay na si Sugito. Noong una ay gumamit lang sila ng isang patpat para alamin ang nasa ilalim ng lupa. Pero hindi pa sila ganoon kalalim, ay agad umalingasaw ang mabahong amoy galing dito na parang may isang hayop na nabubulok. Agad nilang kinontak ang mga militar na agad namang dumating sa kanilang lugar para alamin kung nabubulok na hayop ba talaga ang nasa ilalim ng lupa. Nagsanib puwersa sila sa paghuhukay hanggang alas siyete ng gabi ay umabot sa pitong mga malalakas na kalalakihan ang naghukay sa punso at sa paligid nito. Dahil sa lalim at lambot ng lupa, inabot sila ng ilang oras sa paghuhukay hanggang sumapit ang alas dose ng gabi. Nakita nila na ang mabahong amoy ay hindi nanggagaling sa isang patay na hayop, pero sa isang nabubulok na katawan ng isang tao.
Nang makumpirma nila na ito ay tao, agad nilang inalertuhan ang pulisya. Kahit namamaga at puro putik ang mukha ng biktima, ang ibang mga tao ay nakilala pa rin ang babae. Ito ay ang dalawamput isang taong gulang na si Sri Kemala Dewi. Agad kinontak ng mga kapulisan ang pamilya ng dalaga na agad namang pumunta sa lugar. Nang makarating ang buong pamilya ng dalaga at nakita ang kalunos-lunos nitong sinapit, ay nahimatay ang kanyang ina. Ayon sa pamilya nito ay tatlong araw na nilang hinahanap ang dalaga. Idinagdag nila na ang huling beses na nakita nila ito ay nang nagpaalam ito na aalis sa kanilang bahay dahil siya ay may gagawin, pero hindi na ito bumalik. Pagkatapos kumalat ang balita tungkol sa sinapit ni Dewi, isang labing limang taong gulang na rickshaw puller ang lumapit sa mga otoridad para isalaysay ang kanyang nakita na naging susi sa pagresolba ng kaso. Ayon sa binata, si Dewi ay pasahero niya at nagpahatid ito sa bahay ni Datuk. Dahil sa gabi na at umuulan ng gabi na yon, tinanong niya ang dalaga kung ano ang kanyang gagawin dito. Pero sinabihan siya ng dalaga na huwag siyang makialam. Nang maihatid niya ito sa bahay ni Datuk, ay hindi ito nag-request na magpasundo, kaya siya ay umuwi na. Sinabi niya rin sa mga otoridad na nakiusap ang dalaga na huwag sabihin sa kanyang mga magulang na siya ay nagpunta kay Datuk. Ang tao na kanyang nabanggit ay si Datuk na iginagalang na mangkukulam sa kanilang baryo. Si Datuk ay kilala din sa pangalang Ahmad Suraji. Nang marinig ng mga otoridad ang salaysay ng binata, agad silang kumilos at pumunta sa bahay ni Suraji. Hinalughog nila ang bahay nito at nakakita sila ng mga posibleng ebidensya na magdadawit dito sa pagkamatay ng dalaga. Sa loob ng kanyang bahay ay nakita nila ang handbag ni Dewi, ang kanyang damit at ang kanyang bracelet. Pero itinanggi pa rin ni Suraji na siya ay may kinalaman sa nangyari sa dalaga. Pero inamin niya na pumunta siya sa tubuhan pero para lamang makiramay sa pamilya ni Dewi. Noong April thirty, nineteen ninety-seven, tatlong araw pagkatapos makita ang bangkay ni Dewi, ang self-proclaimed na mangkukulam ay inaresto para sa pagpatay sa dalaga. Habang bumubuo sila ng kaso ay patuloy pa rin ang pagkalap nila ng mga ebidensya sa bahay ni Suraji at hindi nga sila nabigo. Marami sila mga gamit ng mga babae na nakita sa bahay nito at dito sila kinutuban na maaaring marami pa itong biktima. At dahil sa kanilang masamang kutob, ininterrogate nila ito pero pilit pa rin ang pagtanggi niya. Nang pinalitan nila ang detective at estilo sa pagtatanong ay unti-unti na itong umamin.
Ayon sa kanya, ang kanyang biktima ay hindi lamang isa kung hindi marami pa at ang kanyang pagpatay ay nagsimula na mahigit isang dekada na. Ikinuwento niya sa mga otoridad na nagsimula ang kanyang pagpatay noong nineteen eighty-six. Ang numero na una niyang binanggit ay nagsimula sa thirteen hanggang nadagdagan ito at naging eighteen, tapos twenty-three, hanggang ang huli niyang sinabi ay ang total ng tao na kanyang pinatay ay apatnapu't dalawa. Di umano ay dumami ng dumami ang kanyang napapatay dahil sa pag-aakala niya na siya ay hindi mahuhuli ng mga otoridad. Pagkatapos ng kanyang pag-amin, ang mga imbestigador ay nagdala ng bulldozer sa tubuhan na hindi kalayuan sa bahay ni Suraji. Sa gulat nila ay ang mga sinabi nito ay totoo pala. Sa pinagsanib na puwersa ng pulisya, militar at ibang government officials, ay nahukay nila ang napakaraming mga buto ng iba't ibang mga tao. At dahil sa ang iba ay kalansay na lamang, ay nahirapan sila na tuklasin ang pagkakakilanlan ng mga ito. Nang makalap nila ang lahat ng ebidensya, ay agad nilang ipinadala ang mga buto at kalansay sa forensic lab sa Medan. At kinumpirma ng eksperto na ang biktima kasama si Dewi ay apatnapu't dalawa. Lahat sila ay mga babae at ang edad nila ay nasa pagitan ng labing pito hanggang apatnapung taong gulang. Dahil sa bigat ng krimen at dami ng biktima, kinasuhan si Suraji ng apatnapu't dalawang kaso ng murder. Noong December nineteen ninety-seven, si Suraji ay humarap sa korte para sa kanyang paglilitis. Pero kung nagulat ang buong Indonesia sa dami ng kanyang biktima, ay wala namang naging handa sa motibo sa kanyang pagpatay. Si Suraji ay ipinanganak noong January tenth, nineteen fifty-two. Ang kanyang ina ay isang simpleng may bahay habang ang kanyang ama naman ay isang magsasaka na ginagawang sideline ang sorcery o pangkukulam. Hindi naglaon ay sumikat ang kanyang ama sa kanilang nayon sa pagpapraktis ng pangkukulam, kaya madalas siyang napapabayaan at naiiwang mag-isa sa kanilang bahay. Siya ay lumaking tila iba sa mga bata na kaedad niya. Ang kanyang mga kilos ay naging problema sa pagkakaroon niya ng mga kaibigan. Nag-iisa at napabayaan, lumaya si Suraji sa kanilang bahay at dito na nagsimula ang kanyang mga krimen na nag-umpisa lamang sa simpleng pagnanakaw. Noong siya ay labing siyam na taong gulang, ay nakulong si Suraji ng sampung taon dahil sa pagnanakaw at pagiging bayolente. Nang siya ay makalaya pagkatapos lamang ng dalawang taon, siya ay bumalik ulit sa loob ng selda dahil sa pagnanakaw niya ng baka.
Nang natapos na ang kanyang sentensya, siya ay pinalaya pero sa pagkakataong ito ay hindi siya mapakali. Kaya siya ay pumunta at naglagi sa kagubatan ng Sumatra kung saan doon ulit siya nag-focus sa pangkukulam. Nang siya ay natapos, bumalik siya sa pagiging ordinaryong magsasaka at nagkaroon siya ng tatlong asawa na magkakapatid dahil isa siyang Muslim. Pero para sa kanyang ina, ito ay isang kalapastanganan kay Allah dahil nag-asawa siya ng magkakapatid. Kapag siya ay hindi nagsasaka, siya ay inuusap ng kanyang mga kapitbahay para mangkulam. Hindi naglaon ay kumalat sa kanilang baryo ang kanyang kapangyarihan na manggamot, kaya madalas ang mga tao na bumisita sa kanilang bahay. Ang mga bumibisita ay hindi lamang mga ordinaryong tao, pero pati mga negosyante at maging ang mga tao na nagtatrabaho sa gobyerno. Para sa karamihan ng mga Indonesians, lalo na sa liblib na mga lugar, ay naniniwala sila na ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay ay kontrolado ng hindi nila nakikitang mga puwersa na kinokontrol ng mga mangkukulam tulad ni Suraji, na kilala din sa tawag na Dukuns. Pero noong nineteen eighty-six, isang misteryong pangyayari ang nagpabago sa buhay ni Suraji at naging sumpa para sa mga kababaihan. Ayon sa kanya, siya ay nanaginip kung saan kausap niya ang kanyang ama. Sinabi di umano nito na para makamtan niya ang kapangyarihan na hindi matatalo ng sino man, ay kailangan niyang inumin ang laway ng isang patay na babae. Sa panaginip ay sinabi rin sa kanya di umano ng kanyang ama na dapat ay pitumpung babae ang kanyang dapat patayin. Pagkatapos ng kanyang panaginip, isinagawa ni Suraji ang kanyang plano para makapatay ng pitumpung babae. Dahil siya ay iginagalang sa kanilang baryo, ayon sa kanya ay hindi siya nahirapan dahil ang mga tao ang mismong lumalapit sa kanya. Kaya pag nakausap na niya ang customer na babae at nakapagbayad na ito, ay iniimbita niya ito sa tubuhan at doon niya ito pinapatay at inililibing. Sa paglilitis ay lumabas na ang kanyang motibo sa pagpatay ay para magkaroon ng kapangyarihan ng invincibility. Dito idinetalye na kailangan niyang pumatay ng isang babae dahil sa katawan nito manggagaling ang isang potion na magbibigay sa kanya ng kapangyarihan na kanyang inaasam. Ayon sa imbestigador na nag-interrogate sa kanya, inilihad sa kanya na Suraji na pagkatapos nitong sakalin ang biktima ay agad-agad niyang sisipsipin ang laway nito. Ayon sa psychologist na nag-evaluate kay Suraji ay ginamit nito ang kanyang posisyon para biktimahin ang mga babae upang sundin nito ang lahat ng kanyang gusto. Ang mga babae na kadalasan na bumibisita kay Suraji ay karaniwang humihingi ng payo tungkol sa kanilang mga problema sa pag-ibig.
Kadalasan din na bumibisita sa kanya ang mga babae na humihiling na kulamin ang kanilang mga asawa para hindi ito mababae. Ayon sa psychologist, ang mga babae noong panahon na yon ay nakakaramdam ng kahihiyan pag ang pamilya nila ay nalaman na pumunta sila sa mangkukulam. Kaya itinatago ng mga ito na sila ay bumibisita kay Suraji para humingi ng tulong. Kaya dahil sa walang nakakaalam kung saan sila nagpunta, ay walang nakaisip na ang kanilang sikat at mahal na mangkukulam ay ang salarin sa pagkawala ng napakaraming mga babae. Lumalabas na kapag nabayaran na ng kanyang mga customer si Suraji ay dadalhin niya ang mga ito sa tubuhan. Doon ay uutusan niya ang kanyang customer na babae na maghukay ng isang libingan. Pagkatapos ay uutusan niya ito para ibaon ang sarili sa hukay. Ang mga customer na babae ay kadalasan nakukumbinsi niya dahil sinasabi niya sa mga ito na ang kanilang ginagawa ay parte ng ritual. Kapag ang babae ay nakabaon na, dito na ni Suraji sasakalin ang kanyang customer hanggang mawalan ito ng hininga. Pagkatapos masakal ay pipilipitin niya ang leeg ng babae para masigurado niyang patay na ito. At kapag wala ng buhay ang babae ay dito na niya hihigupin at sisipsipin ang laway nito. Sa paglilitis din lumalabas na ang isa sa kanyang mga asawa ay tumutulong sa kanya. Pag natapos na ang ritual ay kukuhanin nila ulit ang biktima mula sa hukay at pagkatapos ay aalisin nila ang mga damit nito. At pagkatapos ay ibabaon nila ulit ito sa hukay. Bago matapos ang ritual ay sinisigurado nila na ang mukha ng biktima ay nakaharap sa kanilang bahay dahil di umano ito ang tagubilin ng kanyang ama. Sa korte inamin ni Suraji na kadalasan kapag matumal ang mga babae na pumupunta sa kanya ay binibiktima niya ang mga nagtatrabaho sa bar dahil ayon sa kanya ay kadalasan ang mga ganoong babae ay hindi masyadong hinahanap ng kanilang pamilya. Sa recorded interview din ng mga kapulisan, ibinahagi ni Suraji ang dahilan kung bakit bumisita si Dewi sa kanya. Ayon dito ay gustong ipakulam ng dalaga ang kanyang dating asawa na nag-abandona sa kanya. Gusto nitong bumalik at makipagbalikan ng kanyang asawa sa kanya para maibigay niya ang isang kumpletong pamilya sa kanyang anak na babae. Nang makabayad na ang walang malay na si Dewi, ay sinabi niya dito na ang ritual ay kailangan nilang gawin sa tubuhan. At para maging mapalagay ang loob ng dalaga, ay isinama ni Suraji ang kanyang asawa. Ayon sa kanya, nagulat si Dewi sa kanyang mga utos pero dahil sa walang sawa niyang pagkumbinsi dito na ito ay parte lamang ng isang ritual, ay kusa itong sumama sa tubuhan. Nang tumayo sa witness stand si Suraji ay itinanggi at binawi nito ang lahat ng kanyang mga sinabi. At itinanggi din niya na siya ang pumatay sa apatnapu't dalawang babae.
Dahil sa karamihan ng ebidensya ay halos buto at kalansay lamang, ang prosekusyon ay nahirapan na bumuo ng malakas na kaso dahil wala silang mga witness na magdadawit kay Suraji na ito talaga ang may sala. Dahil dito, ang tatlong magkakapatid na asawa ni Suraji ay inaresto para idaan sa isang interrogation dahil umaasa ang mga imbestigador na magbibigay ang mga ito ng impormasyon na magdadawit kay Suraji sa pagpatay. Nang ma-interrogate ang tatlo ay napatunayan na wala silang direktang partisipasyon sa pagpatay sa mga biktima. Pero ang isang asawa ni Suraji ay napag-alaman na ito ang naghahanda ng mga gamit sa ritual. At ang dalawa naman ay di umano'y hindi alam ang mga ginagawa ni Suraji. Ayon sa psychologist, ang papel ng mga asawa ni Suraji ay ipagkalat ang impormasyon na ang kanilang asawa ay may magic powers na kahit anong hilingin mo ay maibibigay niya. Bago natapos ang paglilitis, ibinahagi ng psychologist na si Suraji ay lumalabas na isang psychopath base sa kanyang evaluation dahil alam nito ang lahat ng kanyang mga ginawa. Noong April twenty-seven, nineteen ninety-eight ay ang araw na hinihintay ng lahat. Si Suraji ay napatunayang guilty sa pagpatay sa apatnapu't dalawang babae at siya ay mapaparusahan ng kamatayan. Ang isa sa kanyang mga asawa ay guilty din sa mga kasong aiding and abetting at makukulong ito ng habang buhay. Sampung taon pagkatapos siyang mahatulan ng death penalty, noong July ten, two thousand eight, siya ay hinatulang mamatay gamit ang firing squad. Pagkatapos siyang mamatay, ang kanyang katawan ay dinala sa kanyang baryo. Pero kahit patay na siya ay hindi pa rin naghihilom ang sakit na nararamdaman ng pamilya ni Dewi. Ang kanilang pamilya kasama ang mga maraming tao sa kanilang baryo ay sinarhan at hinarangan ang daan upang hindi makapasok ang pulisya. At dahil sa kontrobersya, inilibing si Suraji sa ibang Muslim na sementeryo na limampung kilometro ang layo mula sa kanyang baryo noong July eleven, two thousand eight. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.